Mabilis na naibalik ni James ang hinawing kurtina nang makitang nagpalinga-linga si Marian. Parang namalayan yata ng dalaga na may lihim na nagmamasid dito. Malakas ang pakiramdam ni Loka. Nasa loob ng kanyang silid si James nang makitang lumabas ng bahay si Marian ay nasiguro ng binatang maglilibot-libot ito sa hardin at tamang-tama nakatunghay sa hardin ang kanlurang bintana ng kanyang silid. Mula roon niya palihim na sinundan ng tingin si Marian. Hindi maintindihan ni James kung bakit biglang sumigla ang pakiramdam niya. Kanina lang ay parang malungkot na malungkot siya, parang depressed na depressed. Pero mula nang makasalubong niya sa hagdanan si Marian, ewan ba kung bakit parang sumigla ang kanyang pakiramdam. In love ba siya? Tinamaan ba siya ng tinatawag na love at first sight? Nakangiti pero malungkot na napailing si James sa sarili. Here I am again. Hindi na ako nadala. Sa isip ng binata ay muling nanariwa ang kabiguan sa pag-ibig. Ang tungkol sa kanyang unang pag-ibig, si Dorothy. Napabuga siya ng hangin, ipinilig ang ulo. Hindi na iyon dapat maulit. Hindi na dapat. Nilisan niya ang tabi ng bintana. Naghubad ng damit. Pasalyang ibinagsak ang katawan sa malambot na kama. Napatitig siya sa kisame habang nakapatong sa noo ang isang braso. May nananariwang kirot sa kanyang dibdib kapag naaalala ang dating kasintahan. High school pa lamang nang maramdaman ni James na in love siya kay Dorothy. Pero second year college na siya nang magawa niya itong pagtapatan ng pag-ibig. Hindi naman nagtagal at sinagot siya ni Dorothy. 2 taon din siyang naging magkasintahan bago ito nakipagtanan sa iba. Lalaki siyang tao pero napaiyak siya nang makarating sa kanya ang balita. Hindi matanggap ng kanyang pride na siya uniko iho ng pinakamayamang mag-asawa sa San Rafael ay pinagpalit ni Dorothy sa isang pangkaraniwang lalaki lamang. Mula noon ay hindi na siya sumubok uling manligaw. He basically avoided any contact with opposite sex. Umiwas siya pati sa mga kaibigan. Hindi siya nag-a-attend ng mga party kahit may nag-iimbita sa kanya. Siguro isang paraan din niya iyon ng pag-iwas sa mga babae kasi maraming babae basta may party. At ganun lang naman talaga ang simula niyon. Magkakakilala ang isang babae at isang lalaki. Posibleng sa pamamagitan ng mutual friends, magiging magkaibigan. Magkakahulihan ng loob hanggang maramdaman na lamang ng bawat isa na in love na sila sa isa't isa. At iyon ang iniiwasang mangyari ni James, ang magkaroon ng kaibigang babae na dakong huli ay kanyang mamahalin. Ayaw na niyang magmahal na kung maaari. Ayaw na kasi niyang maulit ang ginawa sa kanya ni Dorothy. Ginawa naman niya ang lahat para maging masaya ang relationship nila ni Dorothy. At ewan sa kung anong dahilan kung bakit bigla na lamang siya nitong pinagpalit sa iba. Malalim ang sugat na iniwan niyon sa kanyang puso. But yes, it was wound na hindi lamang sa kanyang puso nagmarka, kundi pati sa kanyang pride bilang lalaki. Hindi niya mauubos maisip kung anong meron ng lalaking iyon na wala siya. Kung tutuusin ay mas nakahihigit siya ng malaki sa lalaking sinamahan ni Dorothy. At iyon ang nagdadagdag ng asin sa sugat, wika nga. Yung alam niyang mas nakahihigit siya, pero siya pa rin ang iniwan. Kaya hindi na yun dapat maulit. At upang hindi na yun maulit, dapat lang na umuwi siya sa opposite sex gaya ni Marian.
Pero bakit napakalakas ng dating sa kanya ni Marian? Napakaganda nito. Agad niyang naalala si Alex Dizon na makasalubong ito sa hagdanan kani-kanila lang. Ang curve ng labi, a little bit pouted lower lip na parang ang sarap-sarap halikan. Ang waring nangingislap na mga matang tila nag-aanyaya ng kaibigan. At nakagat ni James ang kanyang labi nang maalala ang umbok ng bikining naaninag niya sa may kanipisang bestida ni Marian. Puti ang bikini nito. Napailing siya. May nararamdaman siya sa sarili. May nabubuhay na pagnanasa sa kanyang puson. Napalunok ang binata. Pilit niyang itinatanggi sa sarili. Pilit na itinatato ang naaakit siya sa magandang si Marian. Sinasabi niya sa sariling siguro uhaw lang siya sa mainit na kandungan ng isang babae. Matagal-tagal na rin kasing wala siyang nakakasiping. Pilit niyang inunawak siya sa isip ang umbok ng ibabaw ng puting bikini, pero parang lalo lamang ngayong nagiging malinaw sa kanyang utak. At ang isip ng lalaki mahusay sa pagpapayaman ng ganong tanawin. Pumapakabila sa nakikita ng mga mata. Mas malinaw ang gunog niya ng isip. At naramdaman na lamang ni James na nasa loob na ng kanyang brief ang kanang palad. Hawak ang nagising na punong katawan. Ilang saglit pa, pinaliligaya niya ang sarili at ibinubulong niya, Marian. Marian, na sa gulat ay muntik nang mapalundag si Marian. Napalingon siya sa pinagmulan ng tinig. Tata Pedro, ako nga, magugulatin ka pala, ang sabing matamis ang ngiti. Sinundan kita kasi nakita kong lumabas ka ng bakuran. Parang nahuhulaan ko lang dito ang punta mo. Medyo napahiya ang dalaga sa pagiging mapangahas niya. Pasensya na ho kay Tata Pedro. Natanaw ko kasi itong talampas mula sa may hardin sa likod ng mansyon. Nainganyo akong pumunta dito. Nagandahan ka siguro, anito. Oo, delikado dito. Maraming mga taga Maynila ang nabibighani sa kagandahan nitong talampas na ito lalo't narinig nila ang lagaslas ng maliit na talon. Tiningnan nito ang tinuturang lugar. Oo nga ho, habang nagmamasid ako sa may hardin, napatingala ako sa gawing ito at parang may narinig akong lagaslas ng tubig. Kaya heto pinuntahan ko. Maganda, di ba? Napakaganda ho, Tata Pedro. Parang painting. Huwag kang magtitiwala sa lahat ng nakikita mong kaaya-aya, Marian. Kung minsan ay mapandaya ang mga iyon. Alam mo bang dito nahulog ang papa ni Senyorito James? Oo, nahulog siya dito sa talampas kaya maagang namatay. Napailing si Marian. Nagilabot. Hindi na ikwento sa kanya ni Mrs. Guadalupe Mejia na nahulog dito ang asawa. Pero naitanong din niya sa isip, talagang aksidente lang kaya ang pagkahulog dito ng lalaki? O baka naman sinadya? Nag-iisa ho siya ng mahulog dito. Sila ni Senyora. Nagpiknik sila rito at narinig na lamang naming lahat. Nagsisisigaw na si Senyora Guada. Nanghihingi ng saklolo kasi nga raw ay nadulas si Don Ruben.
Hindi na siya nagsalita, pero tumibay ang kanyang hinalang hindi aksidente ang pagkahulog ni Don Ruben kang hindi sinadya. May taong nasa likod ng kamatayan nito. Sa uulitin, huwag kang pupunta dito ng mag-isa. Paalala sa kanya ni Tata Pedro. Delikado, napakatarik ng talampas. Kapag nadupilas ka dito, doon ka pupulutin. Itinuro nito ang batuhan sa ilalim ng bangin. Magkakalasog-lasog ang katawan mo riyan pag nahulog ka. Napalunok si Marian. Nangilabot. Hinaplos niya ang magkabilang braso. Halika na at bumalik na tayo sa mansyon. Mabuti pa nga ho. Parang bigla akong natakot sa mga kwento niyo, Tata Pedro. Nag-aalala rin ako nang makita kong dito ka patungo, kaya sinundan agad kita. Inalalayan ni Tata Pedro si Marian sa pagbaba sa talampas. Kanina palibhasa itinutulak ng excitement sa kagandahan ng tanawin ay walang pangambang inakyat ng dalaga ang lugar. Pero dahil sa ikinuwento ni Tata Pedro, biglang-bigla'y parang nangangatog ang kanyang tuhod sa pagbaba sa batuhan. Hiningal siya ng makababa. Magtatagal ka ba rito? Nakangiting tanong ni Tata Pedro. Binitiwan nito ang kanyang kamay dahil nasa patag na lugar na sila. Depende ho. Bakit niyo naitanong? Wala naman. Magkasabay silang tinungo ang panlikod na gate ng bakuran ng mansyon. Matagal na ho ba kayong nagtatrabaho dito? Matagal-tagal na rin. 2 taong gulang pa lamang si Senyorito James ay narito na ako. Aba, matagal na rin nga ho pala ano. Dito na ako nagkauban. Eh nasaan ho ang pamilya niyo? Nasa kabilang bayan. Buwanan kong dumalaw ako sa pamilya ko. Hindi ho ba malungkot pa ganun? Medyo malungkot din nga, pero kapag walang ibang paraan, napagtitiisan na yun ng tao. Napangiti siya sa sagot ng matandang lalaki. Kanina pa niya papansin na malalim itong magsalita. May laman ang mga sinasabi. Iniwan itong hindi nakakandado ang gate sa likod ng mansyon at inabot lang nito ang tarangka mula sa likuran. Pumasok sila. Sige, magpahinga ka na, ang sabi. Ako'y may gagawin pa sa hardin. Salamat ho, Tata Pedro. Salamat saan? Sa pag-aalala niyo, sa concern. Naku, wala iyon. Anitong may kasabay na humpas ng palad. Sige, sige po. Good morning. Napalingon si James. Sandaling napabuka ang bibig ng binata nang malingon na ng magandang si Marian. Nakakaki short ito at sleeveless blouse. Ang salaming di kulay nakataas sa bandang noo. Preskong-presko itong tingnan dahil bagong paligo. Good morning. Nakita kong patungo ka dito sa kwarto. Naisip ko mangangabayo ka siguro. Baka pwedeng sumama. Ah, eh, sure. Marunong ka bang mangabayo? Ngumiti si Marian. Iyon lang ang problema. Hindi ako marunong. Pero hindi mo ba ako pwedeng iangkas? Napalunok si James. Gusto sana niyang tumanggi ngunit mas malakas ang bulong ng puso na nagsasabing, "Come on, James boy." Palay nang lumalapit sa manok. Naisip na pwede naman niyang i-entertain ang bisita ng kanyang mama, pero kailangan maging cautious siya. Kailangan hindi lumawig ang paghanga na nararamdaman niya para rito. Kapag hindi siya naging maingat, ay tiyak na masaktan naman siya.
Kinuha niya sa kwadra ang paboritong kabayo. Hinila iyong palapit kay Marian. Halika, tutulungan kitang makaalampaw kay Puti. Puti ang pangalang ibinigay niya sa paboritong kabayo dahil sa kulay nitong parang bulak. Lumapit si Marian. Hinawakan niya ito sa bewang at sa pagbuwelo naamoy niya ang mabangong buhok ng dalaga. Saka napakalambot ng bewang nito. Babaeng babae. Nang nasa ibabaw na ni Puti si Marian ay si James naman ang dumamba para makasakay sa likod ng hayop. Nasa harapan niya si Marian. Pinalakad niya si Puti. Mabagal sa simula. Tama ang sabi ng mama ko nung nabubuhay pa. Simula ni Marian. Parang gusto nang mautal ng dalaga sa pagsasalita. Bakit ano ang sabi ng mama mo? Napakaganda raw dito sa hasyenda ninyo. Nakarating na ba rito ang mama mo? Ay, ekwan. Nakita niya yata sa picture na ipinapadala sa kanya ni Tita Guada. Pinipilit ni James na i-detach ang sarili na wala siyang nararamdaman. Pero napakahirap balewalain ng isang magandang babae at simbango ng dalagang nakasakay niya sa kabayo. Para sa isang lalaki, napakahirap ilayo ng sarili sa isang babaeng ganoon kalapit. Bumabangga sa kanyang harapan ang puwet ni Marian at naramdaman ni James na nabubuhay ang kanyang pagkalalaki. Bumubundol-bundol sa kanyang harapan ang malambot na balakang ng dalaga sa bawat paghakbang ni Puti. Para ibig niyang panuyuan ang laway. Magtatagal ka ba dito sa amin? Tanong niya. Depende. Anong depende? Depende saan? Kung hindi ako masyadong makakaabala. Naku, hindi ka makakaabala. In fact, tiyak na matutuwa ang mama pag dumating yun at nakitang narito ka. Sabi kasi yun sa anak na babae. Baka sinasabi mo lang yan dahil kaharap mo ako. Mabait ang mama ko. Yun nga lang, madalas ay wala siya rito dahil mayroon siyang recruitment agency sa Maynila. Pero paminsan-minsan ay nakapagbabakasyon yun dito. Pwede naman niyang iwan ang opisina ng agency sa kanyang mga assistant. Hindi alam ni James na sa opisinang iyon unang nagkita sina Marian at ang kanyang ina. Sa totoo lang, hindi ko pa rin siya nakikita ng personal. Kilala ko lang siya sa pamamagitan ng mga litrato nila ng mama ko. I'm sure matutuwa yun pag nakita ka dito sa asyenda. Bago namatay ang mama, sinabi niya sa akin kung paano ako makakarating dito sa asyenda ninyo. Salamat at dumating ka. Malilibang ka dito. At malilibang din siya sa isip-isip ni James. Heto nga't pangalawang araw pa lang ni Marian sa asyenda ay parang makulay na ang kanyang paligid. Nilingon sila ng mga tauhan ng asyenda na nadadaanan nila sa pangangabayo. Bawat isa'y nagpupukol ng humahangang tingin kay Marian. Alam iyon ni James. Alam niya ang kahulugan ng tingin ng mga kapwa niya lalaki. Nilibot niya ang asyenda.